So, good morning guys. Ngayong araw ay June 6, Friday. Time check, it's 3:53 AM. Tayo po ngayon ay babiyahe papuntang Baguio. Mag-overnight lang tayo doon. Nandito ngayon sa Petron na tayo magpapa full tank. Ngayong araw is holiday, Eid'l Fitr yung holiday ngayon. So naisipan din natin mag-Baguio kasi bago sana magpasukan, based sa Google Weather, maulan daw ngayon doon, pero okay lang kasi ang plano lang talaga natin is mag-relax. Actually walang plano talaga, biglaan lang to. Pakita ko sa inyo kung magkano yung total ng magagastos natin sa gasolina. Parang ngayon, naka 1.4 ako. Tapos tingnan natin yung toll fee from magkano tayo, syempre Cavitex, tapos NAIAX, Skyway 3, NLEX, SCTEX, TPLEX. Pakita ko sa inyo yung total amount ng toll fee natin para may idea kayo kung sakaling maglo-long drive din kayo papuntang Baguio. So mga 5.5 hours yung biyahe natin. Happy holidays sa lahat, ride safe sa lahat ng mga bumibiyahe ngayon.
Tayo ngayon ay dadaan na ng Rosario Baguio Road o mas kilala bilang Kennon Road. Ito ay may haba ng 33.53 kilometro na nagkokonekta sa Baguio City at sa Rosario, La Union. Ito ang pinakamabilis at pinakapangunahing daan mula Rosario, La Union or Metro Manila papuntang Baguio City. Kilala or sikat ang kalsadang ito sa mga magagandang sightseeing sa gilid ng kalsada, mga liko-likong kalsada or zigzag road, mga uphill or mga urong-sulong na daan na kalsada, at ang kanilang famous na Lion's Head na ating madadaanan maya-maya lamang.
But I'll never find this anywhere else. Been to all those places on the wall, but none come close to this, I'm sure. You can try to say the sunrise the same, but tell me, have you ever danced in the rain? And I could try to just follow the swell, but I'll never find this anywhere else.
So yun nga guys, kadarating na natin dito sa Baguio at dumaan tayo ng Loakan Road. Medyo na traffic tayo dun sa may Kennon, gawa ng may parang ginagawang bridge doon. So okay naman, medyo natagal na ng konti. So ang una namin gagawin is kakain muna kami rito sa Fiesta Diner. So may nakapagsabi sa akin na ka-level daw ito ng Good Taste eh. Doon daw sa mismong malapit sa Burnham Park. Ang ano nandun kasi ang haba ng pila lagi doon, talagang tourist na. So may kawork ako na nakatira dito, sabi niya try mo yung Fiesta Diner. Ka-level ng ano yan. Hindi ko sure kung sister company to or kamag-anak ng may-ari ng Good Taste, pero sabi parehas sa parehas daw. So check natin ngayon. Since siguro ano to, brunch na namin to kasama ng pamilya ko. Breakfast, lunch na namin kasi nag-coffee lang kami kanina eh. So yun, tour ko kayo sa loob nito. Tingnan natin kung ano yung mga pagkain nila. So guys, meron dito sa may second floor.
Morning. So, dito tayo pumayos sa labas. May crispy pata. Parang butter chicken yung ano dito eh. Famous dito eh. So, ayan yung mga choice ng food nila. Para siyang ano, no? Chinese slash Filipino, no? Pork siomai. <laughs> So, ayan. Tapos, meron silang mga pastry, mga drinks, dessert. So, try natin order. Sige, isang ano, butter chicken, half, sweet and sour na fish fillet, isang Pinoy liempo, stir fry pancit. Itong ano lang, good for 4 lang.
It looks like a tempura.
Limang plain rice. Sino nag-order? Sige, isa nito. Pwede naman take out eh.
Tempura.
<laughs> Ano na lang, iced tea na lang. 16. Kay Colleen, iced tea din? Dalawang iced tea na. So yun guys, ang dami nating in-order. So umorder tayo ng butter chicken, sweet and sour fish fillet, ano pa ba? Pinoy liempo, tapos ano ba yan? Shrimp rebosado ba yun? Tapos stir fry pancit, tapos limang plain rice. Guys, tignan nyo yung serving nila. 200 plus lang tong stir fry pancit nila. Pero tingnan mo ang dami. And then yung chicken nila, yung butter chicken nila, half order lang to. Legit nga. <laughs> Ang laki ng serving nila. Sweet and sour. Ito yung rebosado nila. So, rebosado shrimp, fish fillet, pancit canton, butter chicken. So, wala pa yung liempo. Tikman natin yung ano nila, yung butter chicken nila. Hindi siya matamis, hindi siya maasim. Para sa akin, sulit na to para sa presyo niya. Try naman natin yung ano nila, fish fillet. Hindi siya masyadong special pero masarap siya. Ano natin itong ano nila, yung pancit nila. Then, ito ang shrimp rebosado. Try natin.
Masarap yung pansit nila. Shrimp rebosado. Sarap ito ah. So yun guys, dumating na yung liempo namin. Tikman natin yung liempo nila. Sarap ng liempo nila. Matamis, hindi siya maalat. Sarap. Malambot. Guys, ang total bill namin is from 1.8 naging 1.7. Wala nakaless kami ng senior discount.
I know a place where we can go and be alone. So come away with me, nobody has to know where we gonna go. I was just calling.
Nandito tayo ngayon sa Camp John Hay. Pasasakayin ko lang ng kabayo yung mga anak ko kasi yun yung nire-request nila eh. Kesa doon tayo sa Wright Park. Try naman natin dito kasi meron pala dito sa Camp John Hay na ano, na horseback riding. So try natin guys. So 400 each. Good for 30 minutes. So dalawa sila. 800. <laughs> Yan po guys, papalapit na rito si Princess Sarah tsaka si ano, si Lord Cedric ng Dorincourt. Yun oh! Grabe yun oh! <laughs>
Daddy, I'm brave. I can follow me.
Kaso hindi natupad yung gusto niyang pink yung ano, buhok <laughs> ng kabayo. So yun guys, katapos na natin sa horseback riding at nandito tayo ngayon sa may bandang taas. So sabi, nandito daw yung Bell House. Cemetery of Negativity ba yun?
So yun na nga guys, sinabot tayo ng ulan. Buti na lang talaga nakapag horse riding na yung mga bata. Umuulan ngayon, sakto nung pumatak talaga yung ulan, takbo na agad kami sa parking. So ang gagawin namin eh, mag-check-in na kami. Since ano na rin, no, alauna na din. And alas 2 naman yung check-in nila. Doon pala tayo mag-stay sa may Kisad Road. Tapat lang yun ng Burnham Park.
On the road, I've been away for far too long, but now I'm on my way back home. I hear the west winds calling out my name. They're telling me to head your way, down your road and past your gates.
So guys, ito yung room natin, 1108. Hello! Welcome to our room.
Mommy?
So guys, nandito tayo sa Venus Park View Hotel. Quick room tour lang. So ito pala ay family room, double queen. So ayan yung isang queen size bed. Ayan, ito rin yung isang queen size bed. So may pa-TV sila. May ref. Ano bang laman ng ref? So walang laman. So ito yung may free coffee. Tapos tingnan natin yung CR. So ito yung CR nila. Maganda, nice. So ito yung shower area. Toilet na may bidet. So ayan po tayo. So yun lang. Ang ano lang dito, wala silang cabinet, no? So yun, malaki yung room para sa amin. So 4 adults kami and 2 kids. So ito yung view na. Wala kaming balcony. Ito yung labas ng kwarto namin. Hindi kami nakapark dyan sa kabila pa. So kitang-kita nyo guys, umuulan. Mukhang ano tayo ah. Typical na hotel staycation lang. Alright, yun lang. Quick room tour lang. Maganda siya at talagang okay itong Venus Park View Hotel.
Ayan, papunta kami Burnham. Ayan oh, kapitbahay lang namin yung Burnham Park. So tatawid lang kami. Ala, dyan ka na Casey. Alis na kami. Ayan si Ate Colleen oh. <laughs> Dalawa lang. Magkano po?
Bali, kung dalawa lang po, 100.
Ah, binili mo yung ube? Halo.
Halo daw po siya.
Ano yan? Puro ano yan? Strawberry.
Purong ubi po, o purong strawberry. Pares na po siya.
Ayan.
Jam kasi yan, sir. Ayan po, may mga reels siya.
Nice.
May jam. <laughs> Ay, sabi nila walang takas.
Yan oh, ube. Thank you. <laughs> Uy, ube talaga oh. Ube nga yung nilagay. Sa halagang 60 pesos. Naiwagaan kasi ako eh dahil normally chocolate to eh. Diba sa atin chocolate yung nilalagay. Good morning guys. It's our second day here in Baguio. So kakagising lang natin, kakatapos na natin maligo. Kagabi, hindi na tayo nakapag-dinner sa labas kasi walang tigil yung ulan. Ang lakas ng ulan kagabi. So ginawa na lang namin yung mga natira naming pagkain dun sa yung mga pinabalot namin sa Piesa Diner. Dito na lang namin kinain sa kasi ang dami talaga niya. Actually kahit kinain pa rin namin siya kagabi, hindi pa rin namin siya naubos. And kagabi mga 9:30 nung medyo tumila yung ulan, lumabas kami ni Mrs. at nag night market. So ang daming tao kagabi kahit umuulan. So nakapag food trip kami doon, kumain kami mga takoyaki, yung mga Japanese pancake, ano pa ba? Yung ano doon, yung famous na, tapos hindi namin na-try doon yung ano, yung famous na Korean kasi ang haba ng pila. Tapos ngayong umaga, plano namin ni Mrs. pupunta kami ng ano, ng public market. So titingin kami kung anong meron doon, kung meron may uuwi sa bahay. At bago kami pumunta ron, maglalakad lang kami.
Dito kami sa Baguio Public Market madalas bumibili ng mga pasalubong. Dahil mas mura dito kung ikukumpara sa ibang mga bilihan na matatagpuan sa iba't ibang tourist spots dito sa Baguio. Dito nga pala kami bumili kay nanay dahil mas mura ng 20 to 30 pesos ang kanyang mga tinda kaysa sa ibang mga vendors dito sa loob. Cash basis lang si nanay, hindi katulad ng ibang mga vendors dito na pwede ang GCash. Pero ayos lang dahil nakatipid naman kami. Breakfast time!